Dito, number 2 tayo, use and care personal protective equipment. Yan mga suot yung ano, PPE, uniform, tapos yan na yung, sa akin kasi wala pang ganyan, yung uniform namin, kaya may suot akong vest. Pero once na magsuot kayo ng ibang uniform o kaya ng ibang ano lang, yung plain lang, kailangan nyo magpatong ng ganito. Yan kasi may ano na, kaya hindi na kayo nagpapatong. Pero pagka nagsuot kayo ng ibang uniform at pumasok kayo, kailangan may ganito. No? Tsaka yung hard hat nyo, dapat hanggat maaari, huwag yung masyadong maraming sulat para malinis tignan, no? Hindi ano, yung hard hat. Tsaka safety shoes. So usually naman ginagamit sa loob kasi bota talaga dahil putik talaga doon, no? Doon lang kayo talo sa putik doon sa loob. Yun lang naman yung mga ginagamit na ano. Mga katulad ng PPE naman sa special PPE tulad ng pagka nag-welding, welding gloves, tapos yung ano, welding mask, no? Pasuyo na lang kung doon sa ano, doon sa welder, no? Alam mo naman yung mga dapat ano, kung may apron, hanggat maaari mag-apron tayo. Tapos number 3, line of communication, responsibility for immediate reporting injury. Kunwari may nangyaring insidente or aksidente sa inyo, anong gagawin nyo? On the spot, nasa trabaho kayo. Tapos siyempre, hindi naman sa dami ng area tsaka sa dami nyo, hindi naman lahat kayo mababantayan namin. Una nyong gagawin, punta kayo kay foreman, kaya kay leadman. Report nyo muna sa kanya yung nangyari. Tapos ikwento nyo, hayaan nyo si foreman tsaka si leadman dalhin kayo sa kay safety. Safety nyo muna dadaan yung investigation, no? Sa safety nyo, sa safety nyo gateway kanina. Tapos safety, ay si Bakos mo kasi walang safety yan. Since ano kasi yan eh. Hindi naman kasi kayo company, nasa payroll lang naman kayo, kaya yung sakop ng safety nyo sa amin. Tapos sa safety, sa amin, verify kayo, no? Ganon, tapos tsaka nyo ipapayod ng ano, meron tayong ano, paper na kung saan naka-indicate yung kung anong oras nangyari, kung saan, kung bakit nangyari, anong ginagawa mo, bakit ka nandun, may ganon, di ba? Ipapile mo yun doon, magsusulat ka. Tsaka namin iimbestigahan yun, no? Kung dapat ba pagka pina-absent namin kayo, kung dapat bayad yung araw nyo. Kasi ano naman, tawag dito, during work hour naman nangyari yung insidente, no? Tsaka depende sa klase ng insidente. Meron kasi yung nakaraan dyan sa gateway, ito nangyari talaga nung nakaraan. Ang layo ng area niya doon sa dinaanan niya, pinuntahan niya, ang layo. Ngayon, lakad-lakad siya, napako.
Oo, yung inimbestigahan, wala naman kayong ano doon gawa. Tsaka wala naman nakadeploy na tao doon si K3. Ba't nandun siya? Tsaka palakad-lakad doon. Ngayon, napako siya doon. Kaya wala yung absent niya, naging thank you pa. No, kasi since ni-report niya yung ano, incident, so gagawa talaga ng ano yun, ng action yun kasi ni-report niya. Number 4, general overview of operation, procedure, method, and hazard and related on to the specific job, no? So, pagdating naman sa trabaho natin, alam naman natin kung gaano kadelikado yung construction, no? Construction industry. Alam natin lahat ng klase ng insidente, aksidente na pwedeng mangyari is nandyan na, no? Kaya ingat lang tayo. Patient health, safety, environment rules of the company or policy project. So, itong HSE, health, pagdating sa ano, kalusugan natin, no? Huwag tayo puro trabaho lang ng trabaho. Kamustahin din natin yung sarili natin, no? Kaya tayo nagtatrabaho para masuportahan yung sarili natin, yung kalusugan natin. Tapos S, safety. Dapat bawat kilos nyo, ligtas. Para sigurado kayo yung dahil mas malaki mawawala sa inyo pagka nagkasakit kayo, pag napabayaan yung kalusugan nyo. At mas malaki din mawawala sa inyo pag na-aksidente kayo. Gagastos pa kayo, abonado pa. Diba?